Idol, simula na nag-workout ako, lumakas ako kumain. Paano ko makokontrol ang cravings ko? Well, kung sa supplement, glutamine. Kung sa ano naman, kasi bumilis talaga metabolism mo, nag-body recomp ka, napapalitan yung taba ng muscle, lalo na kung naka-calorie deficit tayo, tapos hinahalo mo na walking 10 minutes after every workout or 2 to 5 minutes after every meal, eh talagang papayat tayo, bibilis magugutom tayo. Piliin mo na lang kung ano yung kakainin natin. Kailangan high quality protein ang kakainin natin, tsaka rich in fiber, nutritious dense na carbs, kagaya ng vegetables, tsaka fruits, yung masustansya. Pwede rin naman yung rice, basta huwag tayo nagbo-bloat. Pag nagbo-bloat tayo, nagkaka-pimple, namamaga, so may allergy tayo. Tapos yung fats, kaunti lamang, halos lahat may fats na. So ganun talaga, maganda yung sign yun pag lagi tayong gutom, mabilis ang metabolism natin. Mamili lang tayo ng rich in fiber, ibig sabihin na slow release yung carbs para hindi biglang babagsak, manghihina tayo, magugutom. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy guys. God bless.